Ang daming upo. Ang lalaki. Oh. Ah, sabi ko nga, ano na lang namin napakaraming upo, oy. Ha? <laughs> Ani natin na napakaraming upo, bibi. Oh, ang laki. Upo, ang sarap nito sa manok. O di kaya sa sardinas. Kailangan ang mahal ng sardinas. Ang sardinas nasa two hundred o si two hundred na lang ng manok. Mas masarap ang manok. <laughs> Yes, anak ko! What's this? Bottle gourd. Ay, ah, gusto niyang hawakan. Bottle gourd, ah. Ah. Mm, sus. Mm, akala mo laruan. Akala mo laruan na dala ni papa mo. Ang laki, oh. Mm. Ilang kilo kaya ang isang ganito? Ang bigat ay. Siguro nasa isa't kalahati. Ang bigat eh, oh. Ay, sus, nilaro na! Nilaro na ng bata batuta! Ah! Kaya buhayin. <laughs> Guys, kain tayo. Ito yung bigay ni Jen kahapon, yung pinaghati-hatian namin. So, niluto ko na kasi si Asis, kahit na sinasabi niyang stinky fish, stinky fish, gusto niya yan, kumakain siya niyan. Di ko alam kung bakit siya kumakain yan, hindi siya kumakain ng balot. At ang ulam natin ay, ito yung niluto ko na ulam namin kaninang umaga kasi pinakain din namin si Asher. Ito yung uh, malunggay, bunga ng malunggay. Kalaba, ay kalabasa, patatas at saka sitaw. At meron din palang binigay na bagoong. Mayroon akong bagoong dyan. Galing Pilipinas. At syempre ang ating sausawan ay suka. Kain tayo, guys. Ano? <laughs> So ayun guys, sasama kami ni Tonton manundo kay kuya namin. Kasi ang init, nakatayo kami dyan sa may labas, sa harapan ng malaking bahay ba. Eh, medyo may hangin-hangin. Kasi gusto niyang lumabas ito, yung galang bata, gustong lumabas. Kaya sabi ko, isama niya kami manundo kay Asis. Ay, kay Asis, <laughs> manundo kay Asher. Kaya pupunta tayo sa school. Susunduin natin si Asher. Pero ano, dito lang kami sa may tuktok kasi tingnan niyo naman ang damit ko. Nakapambahay lang ako. At saka si Tonton, oh, tingnan niyo yung damit ni Tonton, pangbahay lang. Basta baka ano lang kami, road trip lang kami ni Tonton. <laughs> Makalabas lang. Dito na kami. Nagpaiwan kami dito sa tuktok kasi nga yung damit ko ay punit-punit. Nakahiya naman pumasok. <laughs> Sumama lang kami hanggang dito lang sa may gate.
Labasan na ng mga bata, lalo sa U K G, sa nursery. Wala pa si Asher. Wala pa si Asis. Ay, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Palabas na. Ayan na sila. How's school? How's school?
Finish lunch.
Finish lunch?
Yeah.
How's school?
Yeah.
Good?
Yeah. Finish lunch.
School good? School okay?
Yeah.
Ay, wow! Ubos palagi ang baon. And your water?
Finish.
Finish also water? Good. You drink a lot of...
And you know the where they finish the water, then after you want to get water,
Yes, you can refill. There.
you know?
There's a free water inside.
You ask for the mom.
You ask ma'am some help. Wow, good boy. Okay, you.
Let's get up.
Yeah, cover, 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 cover.
Mommy not three five here. You come photo photo
What? Hi guys, maghihimay tayo ng, oh, di ba? At tamang-tama, meron tayo dyan bagoong nabigay ni Jinky. Bali isang bote yon galing Pilipinas, pinaghati-hatian namin. So meron akong uunti-untiin na gagamitin para sa aking pakbet, sausawan, sa aking nilagang ano, nilagang okra, o di kaya pritong talong, o di ba? <laughs> So, saglit lang. Wala tayong ilaw. Ayan. Ay, guys. Sa totoo lang, guys. <laughs> Ay, nako. Ah, gusto ko lang humingi ng pasensya sa inyo kung kung hindi man ako nakakapagbasa ng mga message sa mga ina-upload kong video. Pasensya na guys kung hindi man ako nakakapag uh, react sa mga comment nyo sa mga video namin. Pasensya na. Pero lahat po ng sumusuporta sa video namin, lahat ng mga nagko-comment sa lahat ng video namin, na-appreciate ko lahat yun guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Hindi ako nagbabasa dahil meron akong pinagdadaanan ngayon. Ang buhay natin ay minsan hindi masaya. Minsan dumadaan tayo sa pagsubok sa buhay.
Uh, nagkakaroon ako ng uh, anong tawag doon? Basta hindi hindi maganda ang aking pakiramdam nitong mga nakarang araw. Hindi maganda na wala akong sakit. Hindi. Meron lang talaga akong pinagdadaanan, guys. Hindi ko na lang i-share sa inyo, pero gusto ko lang ipaalam sa inyo na ang dahilan kung bakit hindi ako nagbabasa ng comment, kung bakit hindi ako masyadong active. Kasi kung napapansin nyo, may video ako ngayon, bukas wala akong video, after two days wala akong video, tapos may video ulit ako. Ayan. So, pasensya na lang muna guys, pero kagaya nga ng palagi kong sinasabi dati sa inyo, uh, kaya, tiis-tiis lang. Ganun talaga ang buhay. Hindi sa lahat ng bagay ay masaya ang buhay natin. Minsan ay dumadaan din tayo sa mga pagsubok. Pagsubok sa pamilya, problema sa pamilya. Ah, hindi ko na i-elaborate sa inyo kung ano yung problema namin or nagiging ano namin, sitwasyon namin. Pero, yun. Pero sa lahat po ng sumusuporta sa amin, na-appreciate po namin yun. Lahat ng mga nagko-comment. Pasensya na lang talaga guys kasi talagang hindi muna ako nagbabasa ng mga comment ngayon. Ay, kahapon nga nung umalis ako, nung umalis kami at pumunta nga kami sa birthday. Ayun, sabi nga ni Judy, bakit daw hindi? Kasi kahit sa G C namin, hindi ako nagpaparamdam. Kina Ruth, kina, hindi, at hindi ako nagpaparamdam. Kaya sabi ni Judy kahapon, nakakapagtampo daw bakit hindi ako nagpaparamdam. Kaya sabi, kung may problema ako, pwede ko naman i-share daw sa kanila. Pero iniisip ko din kasi guys, bawat isa sa amin dito may kanya-kanyang problema, may kanya-kanyang pinagdadaanan, eh ayaw ko naman i-ano, ayaw ko naman na madagdagan pa kung ano yung problema nila. Kaya pilit, kinakaya, sana, sana kakayanin, sana wag akong dumating sa point na susuko kung ano man yung pagsubok na meron. Hindi naman siya yung kabigatan na pagsubok, pero buhay may asawa, minsan, minsan hindi masaya, minsan nakakapagod.
Basta, sana makayanan ko. May reason kaya hindi ako nagbabasa guys. Huwag sana kayong magtampo kung bakit hindi ako nagbabasa ng mga message sa mga sa mga video ko. Yun lang. Huwag sana kayong magtampo guys kung bakit hindi ako nagbabasa. Hindi lang ako masaya sa sitwasyon na meron ako ngayon. Kaya kahit pagbabasa sa mga message ay iniiwasan ko muna. Kung baga gusto kong uh, relax-relax muna ang aking uh, isip at pinipilit kong maging masaya sa mga video natin, pinipilit kong maging positive yung video natin. So sana huwag kayong magtampo guys, no? Pasensya na lang muna kung hindi ako nagbabasa. Pero uulitin ko, salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa video namin, sa mga naandyan palagi na sumusuporta sa ating mga video. Ako ay lubos talaga na nagpapasalamat sa inyo guys. At saka sa lahat ng mga nagko-comment, maraming maraming salamat talaga sa inyo. And syempre, nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga greetings nyo nung birthday ni Asher. Yeah. Greetings nyo nung birthday ni Asher. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo guys. Hindi man ako makapag-react sa mga comment nyo, pero salamat. At palagi kayong naandyan at palagi nakasuporta sa ating mga videos. So, yun lang. And hope maintindihan nyo. <laughs> Ay, ang buhay natin guys, hindi masaya. Hindi sa lahat ng oras ay masaya. <laughs> Ito yung reality talaga. Meron, meron at meron sa buhay mag-asawa, meron at meron talagang pagsubok na dumadating <clears throat> na kailangan natin kayanin alang-alang sa ating mga bata, alang-alang sa ating mga anak. Sabi ko nga, wag lang talaga dumating yung point na susuko, susuko na ako. Wag naman sana. Wag naman talaga sana. Kasi ang una-una talagang maapektuhan pag ganyan mga bata kasi. Once na ang nanay, lalo ang nanay, once na ang nanay ang sumuko, kawawa na talaga ang mga bata. Kawawa ang mga bata talaga.
Kaya, fighting! <laughs> Fighting! Ay. Si Asher, habang gumagawa ng homework, nakatulog. Sabi niya, I'm tired. Bali, nagagawa kami ng homework niya sa Nepali. Sabi niya, I'm tired. Pumunta ako sa likod para hugasan si Tonton. Pagbalik namin, nakahiga na siya. Natutulog na kaya hindi nakatapos sa homework. Siguro itutuloy na lang niya mamaya paggising niya. Si Tonton, kapapatulog ko lang din. Kaya ayan, may time ako para maghimay ng ating pang-ulam. Eto, pwedeng abraw. Meron ako dyan okra, meron akong sitaw. Pwede natin i-abraw to. Haluan natin ng talbos ng kamote. May mga talbos na tayo ng kamote. Buhay na yung mga ano kamote natin. Nag-, nagtatalbusan na sila. So, pwede tayong magluto ng inabraw. May sabaw konti. So, ay naku guys. Minsan na talaga. Naiisip ko, hirap ng buhay may asawa. <laughs> Ay, nako. Maano to ah, mga mabuto.